I'd like to get your reaction dito po sa development kung saan papaimbestigahan ng ombudsman itong issue ng laban dito sa mga Villar. Meron bang strong basis for initiating an investigation?
Nako, alam mo dapat nung araw pa. Kasi if you remember, Christian, when the former Senate President Manny Villar ran for the presidency, I think it was in 2010.
2010.
Naalala mo yung Road to Perdition. Road to Perdition, Christian.
Apo.
Yun yung tinaguriang C5 at Taga, wherein nagkaroon ng resolution ang Senate na pinapabayad, pinapasole yung perang hindi ako sigurado, pero mga 6.5 billion pesos yon. Pinapasole yung binayad ng gobyerno doon sa mga lupa na ginawang kalsada na dinaanan ng mga properties ng mga Villar. At yan na nakaapekto sa kandidatura ni Senator Manny Villar yan. At naging issue yan. So, akala ko natapos na doon yung issue. Nung nanalo ako bilang congressman ng Las Piñas, Christian, ang unang-unang ginawa ko, nag-request ako ng audit from COA and DPWH. So, they submitted documents to me na hawak-hawak ko ngayon na ibo-volunteer ko to sa ombudsman. Ibibigay ko to sa Office of the Ombudsman para makatulong sa mga investigasyon. Yung sinasabi kong C5 extension project, yung C5 at Taga, akala mo, Christian, natapos na yon. Dito sa pa-audit ko, nung pag-upo ko, gumawa na naman ng kalsada doon, parallel to C5 extension. Ito, phase 4 na. Ang total siguro nito worth will be approximately 500 billion pesos. At na-discover ko to,
Sorry, million? Sorry, sorry. Million, billion?
Million pesos, 500 million pesos.
Million.
Oo.
Okay.
Ito ay naumpisahan ng ginawa siguro mga 2 or 3 years ago. At itong kalsada na to, doon sa properties nila, na joint venture properties nila, wherein gagawa sila ng casino, planned casino. Ito, ibang klase to, <laughs> Christian. Imagine mo, taxpayers' money ang gagawa ng kalsada doon sa mga property ng mga Villar. Eh, ano pang description ang pwede mong itawag dito? With impunity ito. Ha? Na-discover lang to nung talagang sinabi na natin ang mga problema sa flood control projects dito sa Las Piñas. At ang pinakamasakit dito, Christian, oh, yes.
So, sige. Dito muna sa proyektong binabanggit mo, no?
Go ahead, Christian.
Ano exactly mga documents na hanap na hawak ninyo and how did you find out na merong ganitong pinondohang proyekto na ang makikinabang itong negosyo ng mga Villar? Itong particular 500 million na ito.
Nag-request ako, sumulat ako kay Secretary Bonoan, sa DPWH, at binigyan nila ako ng kopya ng mga dokumento, yung plano, at kung magkano yung halagang ginastos. At ito naman eh, kaya nabisto ko to, Christian, nung naupo ako, pagkapanalo ko, biglang merong insertion dito na sinabi sa akin yung district engineer worth 450 million pesos na nanggaling daw sa senador. Pero hindi niya naman sinabi yung pangalan. So definitely, ang magbe-benefit doon sa pondong 450 million, pagkapanalo ko, naka-allot sa district dito sa Las Piñas.
Para po
Pagkapanalo ko, ni-request ng district engineer na ilipat yan sa regional office ng DPWH para ang implementation sa regional at para wala na akong say doon sa 450 million pesos. At na-discover ko doon sa 450 million pesos yung phase 3 or phase 4 ng project na nagkakahalaga ng 140 million pesos. So ang unang-unang ginawa ko, Christian, sumulat ako sa DBM, kay Secretary Bonoan. In fact, yan yung isa sa mga viral video, Christian, wherein pinagalitan ko yung regional director, pinagsabihan ko na bakit gagawa na naman kayo ng kalsada doon sa property nila? Ang contractor pa niyan, yung pamangkin niya. Oo, joint venture pa yan nung pamangkin niya na tumakbong mayor dito sa Las Piñas. So, Christian, ito with impunity. Ibang klase ito. At buti na nga lang nagkaganito ngayon ang sitwasyon natin para matapos na ito. Matapos na itong mga ginagawa ng mga politikong kagaya nila.
Ano po, sorry sir, ano po yung status nitong 450 insertion na ito? Na-release po ba ito?
Hindi. Hinahanap ko ngayon kasi nung huling after mag-resign si ano, hindi na nasagot ni Secretary Bonoan yung follow-up letter ko dito. At sumagot dito yung regional director, oo. Kasi kinwestiyon ko, ba't nila tinransfer? Oo. So meron naman akong documents and fa-follow up ko ulit yan. At yan, bibigay ko din siguro sa Office of the Ombudsman para maimbestigahan din nila.
Sige.
Oo.
Pero nga sir, importante rito na i-release po ba ito as far as you know, itong 450 million?
I think hindi nila mai-release, Christian, kasi number one, hindi pa napabid yan. And number two, kailangan, ibig sabihin eh, hindi ko nga alam kung saan nila dinala yung 450 million. Kaya nga, ipa-follow up ko yan kasi hindi ka naman pwede mag-implement. Lahat naman ng projects ngayon eh naka-hold, Christian.
Okay.
So, Malalaman ko yan after my follow-up letter kay Secretary Vince Dizon. No?
Okay, linawin ko lang po, no, na-discover nyo na insertion ito sa 2025 national budget. Tama po? Okay.
Yes, oo.
Yung insertion, saang stage po ng budget process siya isiningit ng senador na binabanggit ninyo? Sa BICAM?
Definitely. Oo, definitely wala yan doon sa National Expenditure Program. Oo, ang insertion kasi doon sa BICAM eh.
Okay.
Yun doon ng ano, Division of Spoils. Oo, doon ng bakbakan sa BICAM I discovered. Kasi Christian, bago lang ako congressman eh. Inaalam ko lahat kung ano yung mga, kung paano na ginagawa at napapakinggan ko lang minsan sa news. Pero ako, ngayon nalaman ko na wala yan sa National Expenditure Program. At yan ay insertion.
Okay.
Mismo district engineer nagsabi sa akin yan. No?
Willing ba tumistigo yung district engineer?
Eh, tinanggap na ni Secretary Vince yung resignation. Kasi yung district engineer na dati dito, na inappoint ni Secretary Mark Villar, ay finailan ng kaso sa Regional Trial Court ng, I think, Estafa. Oo, may isang kamag-anak din sina Senator doon na kasama doon sa demanda na yon. In fact, pag nakita mo yung Facebook page ko, na inaresto yung district engineer at nag-bail lang siya. Oo. Kaya lately, ina-accept na ni Secretary Vince Dizon ang resignation niyan. Oo.
Oo nga, pero willing magsalita yan to testify against the Villars?
Depende na yan sa ombudsman. Oo, sila na ang mag-i-initiate niya ng investigation diyan.
Okay.
At sasabit ko lang siguro yung mga papel sa Office of the Ombudsman. Kaya, alam mo, Christian, ang importante dito, <clears throat> tulungan natin ng Office of the Ombudsman. Kailangan ng pondo nito ngayon. Kulang na kulang ang tao. Yung ICI, okay yon. Pero recommendatory lang sila eh. Pero ang powers kasi ng ombudsman, very broad ang powers niyan. Pwede mong sabihan ng NBI, ang mga lahat ng agencies sa government na tulungan sila sa investigation. Pero ang importante yung tao nila. Yung tao nila na I think talagang kulang. So ang presidente may special fund yan eh. Pwede siya mag-release sa ombudsman para madagdagan ang manpower niyan, para makasuhan na, mapabilis ang mga kaso. Alam mo, it will take time, Christian. Ha? Hindi, ang mga kababayan natin talagang inip na inip na. Gusto na nilang may nakakulong eh. Pero may proseso tayo, Christian. May proseso. Kaya kailangan sundin natin. Pero ako naniniwala ako kay ombudsman kasi Talagang sinasagasaan lahat eh, di ba?
Oh,
Walang ano dito, senador, speaker, congressman, lahat to.
Yeah.
Tingin ko, nadinig ko naman yung mga pronouncement niya eh.
Opo.
So,
In fairness to him, oo. In fairness to him, so far.
oh, in fairness, in fairness, in fairness.
So good.
So far, okay tayo.
Sir, tanungin ko lang, no?
Oo.
Tanungin ko lang po yung status itong road parallel to C5, tama po ba? And multi-phase ito, no?
Yes, oo.
Pero nasimulan na po ito, meron ng nasemento.
Yes, oo, tapos na, phase 3 na ito. At ang problema dito, wala pang mga drainage systems to.
Okay.
Pinaimbestigahan ko na yan, oo. O kasi nga,
Sorry po, no? Can you elaborate on this joint venture project na sabi niyong involving the Villars? Anong casino itatayo dito? So, as far as you know, kailan siya matatapos?
hindi, ang sinasabi ko dito, yung contractor nito, yung pamangkin ni Senator Cynthia Villar, yung managing director ng joint companies nila. I think it's INE and Motion Trade.
Opo.
Itong casino,
Pero opo, yung casino. Talk about it.
yung casino, nag-apply sila ng development permit. Oo, during my time as a city councilor, sa office ko dun sa Housing and Land Use, nag-apply sila dyan. Pero hindi naman naaprubahan. Hindi ko alam kung bakit hindi na nila finollow up yan. Siguro wala silang plano talaga na ituloy yung casino. At hanggang ngayon, nakapending yan sa City Council yung development plan yan. Oo.
Pero nga po, linawin ko, dito sa road project na ito na funded by taxpayers' money, anong specific development ng mga Villar yung makikinabang?
Ay, dito, doon sa kalsadang ginawa, ano nila yun eh, mixed use yun eh, commercial, malaking lupa pa yon. Pero ito yung ang tatayo nila yung casino, giniba na nila yung mga existing establishments dyan kasi nga gagawa sila ng casino. Yan, nandyan yung all home, all day, at mga commercial center to. Oo, at i-convert nila into a casino.
Okay.
Kung matatandaan mo, Christian, may isa pang issue dito sa C5 extension na to. Natatandaan mo yung LRT1 extension na hindi matuloy-tuloy, na tumigil lang hanggang SM Sucat? Ito, nag-file din ako ng resolution sa Congress na imbestigahan ito. Bakit? Kasi dapat matagal nang tapos yung Las Piñas Station ng LRT1 extension. Nung term ni Mark Villar, nasira yung alignment ng LRT1 extension kasi gumawa sila ng Flyover, 300 million flyover. O ngayon, nire-request nila na ilipat yung Las Piñas Station doon sa lupa nila. Ido-donate daw nila yung lupa nila para doon ilagay yung LRT station. Wherein right now, nag-request ako kay dating DOTR Secretary Vince Dizon na kasi merong mga tao doon sa lugar na yon, tatanggalin nila. Eh yung mga tao yun, nirelocate na doon eh. Ngayon, para lang ma-accommodate sila, ire-relocate na naman nila yung mga tao. Samantalang ang sinira nung flyover na yon, ng original na alignment, wala nang gagastusin sana ang government kasi nakabili na ng lupa. Ngayon, ililipat na naman, mas malaki ang gastos. Oo. And it was during the time of Secretary Mark Villar. Dapat nga yung investigation na ito matuloy kasi nagtataka kami, bakit gumawa ng flyover? Kasi may original alignment ng LRT 1 extension dyan. Oo. So, maraming mga issues dito.
Hmm.
Yung River Drive project.
Yun nga, itatanong ko susunod, no, yung Zapote River Drive. So, ano yung problema nakikita ron?
Yes. Ito. Itong Las Piñas Zapote River Drive project, number one, hindi dapat ginawang kalsada, oo, yung River Drive. Bakit? Kasi violation ng Water Code of the Philippines yan. Ang pwede mo lang gamitin sa isang river ay 3-meter easement lang. Hindi para gawing kalsada, kundi para gawin panglinis, pang-dredging, pang-desilting. Ito ginawang kalsada, umabot ng mga 8 to 10 meters to. Eh sa urban areas, ang kailangan lang mga 3 meters lang ang pwedeng inaalaw ng water code na gamitin mo para pang-dredging lang, panlinis, pang-improvements lang ng mga main rivers. So kitang-kita mo to at doon, umabot na, Christian, I think between 5 to 6 billion pesos ang River Drive na to. At kitang-kita ng mga kababayan ko yan. Papunta lahat sa negosyo nila yan. Sa pinakamalaking mall doon sa South, yung Evia South Mall.
Hmm.
Grabe. Oo, yung mga bridges na kinonek nila dyan. Kasi yung properties dyan, yun ang nag-benefit yan. Bakit? Yun ang sinasabi ni Ombudsman eh. Oo. Sino bang gumastos dyan ng kalsada na yan? Sino ba nag-benefit dyan? Number one, yung mga value ng lupa nila dyan at kinonek nila yan sa kalsada. Nagkaroon ng kalsada ng access yung mga lupa nila doon sa Bacoor, Cavite. Kaya ang traffic sa Las Piñas ngayon, grabing sumobra na ang volume ng traffic ngayon. Kasi lahat ng taga Cavite pwede nang dumaan <laughs> dito sa Las Piñas. So lalong
Okey.
napuno ang Zapote Alabang Road namin. At yan, ang mga bridges diyan papunta lahat doon sa malls nila, sa mga land development nila.
Okey.
So yan ang pinaiimbestigahan nga. I'm assuming na yun ang task force na binuo ni Ombudsman. No.